Pasensya na sorry Nasobrahan lang po ng pagmamahal.
Kuya Gus?
Ay.
Asan na si Kuya Bray?
Yung kwan, yung eto.
Bayaw! Bayaw!
Dali pa po. Eh, bayaw. Sino yun?
Kuya Bray, bayaw! Si TechRam 'to.
Bakit? Kailangan.
<laughs> Hindi, ikaw hindi yung ano, ngayon na yung sa dentist.
Ha? Bakit? Sino babayad?
Oh, ano ha?
Sino babayad?
Ano ka ba? Siyempre si bayaw mo, ano ka ba?
Ngayon ba yan?
Oo, para maano na yung sa ano mo, bago yung bago yung kasal niyo ni Ate Lisa. Ma- Malagay yung ngipin mo.
Kasal? Eh? Ayoko. Anong oras?
Ah, ngayon na, naka-ready na si Kuya Alex, kayong dalawang schedule ngayon.
Ngayon din.
Hmm, ngayon ngayon na, maghilamos ka na lang. Toothbrush.
Uh, kain muna ako. Sige, punta ako.
Hmm, okey. Ingat bayaw.
Um, sige.
Mm.
Sige. Ano yun?
Mahal.
Si Nanay Carmen daw, isabay niyo na kung okay na si Nanay Carmen.
Ah, oh, sige. Oo, okey na siya. Ha?
Okay.
Makikita na rin pala ang ganda ni Nanay Carmen ngayon. Nay Carmen! Dito na po, mag-ready na po kayo.
Magbihis na.
Pupunta ho tayo sa dentist. Yung pangmalupitan niyo pong damit ang isuot niyo, ha? Lalagay na po yung oo.
Ano, ilalagay na ba? Ah, sinukatan na.
Mm.
Eh, yung kay Alexis, ano naman yung sa kanya?
Ano, may masakit dito. Mm. Okey.
Pero walang ibabago sa, sa kanya.
Hindi, okey yung ngipin ng Kuya Alex natin.
Maggo-good morning na ba tayo?
Hmm.
Hello, good morning po mga kaTechRam. Ah, kumusta po kayo kahit saan po kayo nasulok ng daigdig. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pa, sa Kwan, sa suporta niyo kay TechRam at kay Sweet Mary.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
Alvin the Books nandito.
At kay Al- Alden the Books.
Tsaka kay, ah, Pony Alde.
Kay Pony Alde.
Tony Alde.
Kaya ko kayo kinuhanan, tinapat yung camera sa kanila kaTechRam, kinuha ko yung camera, kasi nagpapayo si lolo at si lola kay Kuya Alex. Gusto ko marinig ng mga kaTechRam natin, ano yung mga payo, mga narinig ko kanina.
Siya nga pala, Alex, ay ano lang, pagbutihin mo na sarili mo.
Ang
Kalimutan mo na yung babaeng yun. Kasi marami naman babae na mapipili.
magkakagusto.
Eh, masisira lang ang ulo mo ron. Ano, ikaw?
Oo, sa itsura mo na yan.
Oh, Sus Mariosep.
Oo, madaming magkakandarapang babae sa'yo.
Ano nga, Kapred, hindi ba?
Nako.
Aba'y opo, oo.
Okay, sa gandang lalaki ay maraming, ba, maraming magkakagusto.
Ano, pina, kung ano lang, pinakapogi si Alexis.
Oo, sa
Ayun
Sa kanilang lima.
nila magkakapatid.
ayun nga tatay, marami ngang magkakagusto.
Oo, kagaganda ng tangos ng ilong niya.
Oo.
Eh
Kaya yung sarili mo, pagbutihin mo.
Ayusin mo,
Mahirap naman mamilit ng ayaw
Ayusin
ayusin mo lang
sa'yo.
mo.
yung ano mo.
Mm.
Tsaka, ang masasabi ko rin sa'yo, yung mga tita, tito mo doon, yung kapitbahay niyo doon.
Oo.
Siyempre, nung, nung, nung bago kayong naulila sa magulang, siyempre kahit papano, tinangkilik din kayo ng mga tita, tito mo.
Makisama ka, pakisamahan mo sila. Tinulungan kayo. Oo.
Kaya yun, dapat wag mong kalimutan yung gano'n.
Mm. Iba kasi din yung oo.
Iba yung kamag-anak kasi na magmamalasakit sa inyo, hindi kamukha ng mga kakilala mo lang.
Oo. Mm, hindi ka pagmamalasakitan.
Eh yun, talagang yun, kung ano man yung ano, pagmamalasakitan kayo ng mga yun.
Walang iba kundi yung, ah, kamag-anak.
Tutulong kung hindi yung mga kamag-anak mo.
Walang ibang tutulong kung hindi yung mga kamag-anak na
Oo.
Mm.
malapit.
Pero kaTechRam sa mga medyo hindi po naintindihan yung kalagayan ni nila Kuya Alex kaTechRam, ah, ma-share ko lang ho sa inyo konting ano lang kaTechRam. Ah, sobra po akong nagpapasalamat sa mga kaTechRam natin, yung mga lolo, lola natin diyan, mga nanay, tatay, tito, tita na mga lubos-lubos na naintindihan kalaka yung kalagayan ni Kuya Alex kasi nga may mas malalim, sobrang lalim na pinaghuhugutan ng ating Kuya Alex. Ah, hindi na ho natin kailangang i-share yon, pero kay Kuya Alex na na-explain na ho natin, napapaliwanag na natin na dapat kalimutan na, move on na at ang ating Diyos na yung bahala.
Talagang merong gano'n, maraming nangyayari na yung first love niya siguro yun.
Hmm.
Talagang meron palang gano'n na umibig.
Hmm.
Ibang umibig si Alexis. Talagang sobra.
Hmm.
Tsaka siguro totoo rin yung napapanood natin minsan sa ano, sa sa mga pelikula.
Bang first love mo yun? Eh,
Oo, yun ganun yun, first love.
eh, wag mo na munang isa isip masyado. Kasi pag makukuha ng isip mo pagka i, sinapuso mo masyado.
Madaming babae. Makakahanap ka din na ano, makakahanap ka din ng katapat mo, magmamahal sa'yo.
Oo. Maraming babaeng magiging mahanap mo pa.
Hmm.
Huwag kang, huwag mo sayangin yung buhay mo dahil lang sa isang babae.
Tandaan mo yung payo namin sa'yo, hindi ka na kasi pamilya ka na namin.
Mm. Mm.
Kaya kami tinuturo yung tinuturo namin yung dapat mong gawin. 'Pag sumunod ka, mapapabuti ka.
Mm.
Wag mong ipilit yung pag-ayaw sa'yo, 'di wag maghanap na lang tayo ng iba.
Humanap ka ng bago. Oo.
Hmm.
Ganun lang yun. Wag mong sirain yung buhay mo dun sa ganun lang.
Para ay makikita. Gusto mo ihanap pa kita rito.
O tingnan mo, suportado ka ni lolo mo.
Oo. Ihanap kitang mga maganda pa.
Hmm.
Gusto mo maganda pa. Maraming magaganda rito sa Mapaniqui. Tutuanan.
Hmm.
Mm. Pagbutihin mo lang sarili mo, magpakalalaki ka.
Oh.
Ayun ang si- pinapayo ko sa'yo. Huwag kang pabakla-bakla.
Lumaban ka.
Tsaka
Oo.
Hmm.
tsaka siyempre yung babae tinitingnan din yung ano
Oo. Tsaka, oo.
Gusto nila matikas.
Matikas ang kat- pangangatawan.
Tsaka marunong sa buhay.
Marunong sa buhay. Ah, halimbawa, magpakita ka, yung mga damit mo, ayusin mo.
Ah.
O kung minsan eh, kung marumi yung mga damit mo, laban mo.
Hmm.
Yung masipag ka. Gusto kasi ng babae, masipag.
Mm. Naghahanap din kamo ng ano.
Oo, oo.
Turing na namin kasing pamilya kayo.
Hmm.
Kaya yung sinasabi namin sa inyo 'pag malasakit ba. Gusto namin mapabuti kayong lahat, eh.
Hmm. Tsaka kailangan mo ng lumaban Kuya Alex.
Pagdating ng araw magkakahiwa-hiwalay tayo, kung mapabuti kayo, 'di masaya tayo.
Kasi, kasi nung binata ako, tutuanan, kukwento ko sa'yo, pagka marumi yung mga damit ko, timano, lalo linalabhan ko yan. Dahil ako ang panganay. Bata pa yung mga kapatid ko. Oh. Para pagka malinis yung mga damit ko.
Kaya nagustuhan ko si tatay, eh, masyadong maporma. Naku, mala malayo pa
Di ba,
Oh, tas parang binata, oh.
nakikita ko na. Oo.
di ba kung ganyan ang mamorma?
Na
Hmm.
Parang binata.
nakuha ko sa porma, eh.
Oh.
Oo.
May naka sa mga anak niyo ba tang may nakikita kayong ganyan pumorma?
Ay, ikaw wala akong nakikita ganyan eh. Eh, hindi ko sinusuot yung mga t-shirt, t-shirt lang na ganyan.
Si Ronald.
Ah.
Panloob ko lang, gano'n.
Si Ronald
Hmm.
Pero yung t-shirt na may kwelyo, may may polo, gano'n, long sleeve.
lang.
O kahit isa sa amin wala, eh, 'no?
Si Kuya Poren nyo rin, konti.
Mm.
Naka siya.
Hindi ako lalabas ng hindi poporma.
Mm. Mm, hindi kasi porke ano ka sa buhay, ano ka na dapat ano pa rin, presentable pa rin.
Oo. Tutuwanan nung kami, ala, isang tayo di Santo Karen, nagsasaka lang ako. Pero pagka lumabas ako, nakaporma.
Hmm.
Oo, hindi yung ah, siya, linalaban yung kwan. Kung minsan wala akong nakaplantsa, paplantsahin ko. Ganun yun.
Hmm.
Ay,
Pero yu yun ang gusto ko kay Inday, eh, 'no, hanggang ngayon pinaplantsa yung damit niyo pagka yung walang nakaplantsa.
oh.
Pero,
Ba't mm.
Eh, lalo, mahirap kasi yung lumabas ka kung eh parang ka, lalabas ka rin eh, ah, matanda na eh kasi gano'n, gano'n.
Hmm.
gusto ko sinanda.
Ba't ga ba't ganun pa rin kayo ka ano, yung siyempre sa mga lolo natin, mga lola, mga nanay, tatay, ate, kuya na mga yung relasyon niyo bakit ganun talaga ka ano pa, mas umiinit pa siya?
Oh. Oo, siyempre.
Kasi alam ko kasi yun ang gusto niya.
Oo.
Eh, mulat sapul, maporma siya talaga.
Hmm. Mm.
Kaya tinutugas ko pa ng ano yan, hindi washing yung panlakad niya, kusot.
Kusot na laki, kusot.
Hmm.
Kusot sa kamay.
Oh, lalo na yung mga lakos. Oh.
Hmm.
Eh pagka winasing mo, sandali sira.
Hmm.
Ganun.
Mama, kamahal mo.
Oh, magpaalam ah.
Paano po mga kaTechRam, Sweet Mary, at ako po'y pupunta ng Candaba.
Oh.
May, may lalakarin po ako.
Hmm, okey ingat kayo tang.
O, sige po.
Ang ang bango, ah.
Na ano?
Mhm, masyado naman 'yan. Ingat kayo tang.
Alexis, kung ano may papayo mo, kita mo.
Ah, ano yung maipapayo ko?
Todo ka!
Eh, madami.
Oh, dito ka daw.
Marami akong maipapayo.
Ah.
Saan? Sa mga anong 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 bagay bang hinihingi ano?
Yung dapat mo daw ipayo kay Kuya Alex.
Ay kay Kuya Alex, kung yung gandang lalaki mo napunta sa akin, sila yung ga- sila yung mamumroblema. Sila yung mangungonsume, hindi ako.
Hmm. Oo.
Pipila sila, Kuya Alexis, sa likod ko. Maniwala ka sa akin.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Maraming babae.
Pipila sila. Ngayon ako mamimili.
Maraming babae dito, maganda pa. Yun ang sinasabi ko sa kanya.
Ah.
Kuya Alexis, tingnan mo itsura ko.
Hmm.
Si Ate Janet mo, nangandara pa sa akin yan.
Sabihin mo kayo.
Kung kap- eh, kung kasing pogi.
Ah, ayan, katunayan, si nanay.
Kung kasing
Brenda, sukli mo.
Oh.
pogi pa ni ano.
Mm, thank you.
Gawaran ng limandalad.
Pa.
Thank you, kuya.
Magsalamin ka, Alexis.
Kaya sabi ko eh, ko.
Yun ang kamukha mo sa mga artista.
Ang dami niyang hawig. Mga Koreano.
Gabby Concepcion.
O Gabby Concepcion.
Diyos Maria.
Ah, sasakit siguro, sasakit siguro yung bumbunan ko, ano yung Alexis?
Ang dami. Ang...
Paano ko sila mapapansin?
Mm.
Hmm. Kung yung gandang lalaki mo na yan, napunta sa akin, yung ilong mo na yan, yung ilong mo na yan, mar- mala, ano, Koreano.
Hmm, totoo.
Sus Mariosa.
Totoo, Kuya Alex.
Magsalamin ka.
Hindi ko, siguro mamroblema ako, sino kaya yung i-date ko? Si Lorna o si Pe? <laughs> Ang gagawin ko doon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo.
Oh. Oh. Ano yun?
Pito sila.
Uy.
I- i-anuhin ko sila. Ah, o ikaw, Lorna, sa Lunes ka, Martes ka siya na. Eh, siyempre, ano, di date lang.
Ah.
Ngayon, pipili ka kung sino yung best sa kanila.
Ah, okay.
Diba? Ibig sabihin, binibigyan ko sila ng, bibigyan ko sila ng pagkakataon na para mamili ako.
Oh, kasi hindi na pagkakataon. Mm.
Ganon. Para doon sa isang babae na yan, Kuya Alexis, sinasayang mo yung gandang lalaki mo. Gusto mo, palit tayo ng mukha.
Hindi.
Ayaw mo.
Bawal po.
Ayaw mo.
Babaratuhin.
<laughs> Ba't ayaw, ayaw mo ba yung mukha ko?
Hindi po. Babakbakin pa. Ganun balat lang.
Babakbakin ba? Ma... Oh, yun Kuya Alexis.
Ayan ang gusto ko yung nagsasalita ka, Alex.
Kuya Alexis naman, huwag naman sasabihin babakbakin.
Nakikipagkwentuhan ka pagka kung sino yung nandyan.
Pwede naman, pwede naman, ano kasi, kasi ako may asawa na kasi Kuya Alexis. Nung bago kami magkatuluyan ng Ate Janet mo, nung kami pa nung nagkakaligawan pa, hindi lang ako yung lumiligaw, pati na siya. Nung nagkita kami, kahit na gaano kalayo, naawa sa akin, malayo. Talagang binaybay ko para magkita kami.
Mm.
Ngayon, nung nakita kami, maganda pala. Kasi hindi ko pa nakita sa personal.
Mm.
Alam mo ba, alam mo ba, kinabahan ng aking puso, dib, ang aking dibdib, na baka kako, bawiin yung pagsagot niya sa akin.
Pre, eh,
Kasi in person, hindi pa kami nagkikita. Sa cellphone lang niya ako sinagot. Sabi ko sa kanya, alam mo ba, kako sabi ko, wala nang bawian.
Mm. Mm.
Doon kay Ate Janet mo. De, nakita naman, siyempre, ang ginawa ko, hindi naman ako ganun. Noon, pogi ako.
Hmm.
Ngayon, nasipsip na lahat yung mga kapogian ko ni Ate Janet mo. Kaya ngayon, hindi ko naman iniisip na magpapogi pa kasi may anak na ako.
Mm.
patawa yan.
Iniisip ko na lang yung kamukha niya kay Tatay Ramon, magmisyon kahit na mainit. Hindi na yung, hindi ko na hinahangad na magpapogi kasi ang hinahangad ko na lang, yung tumulong, yung, yung magandang comment na lang, hindi ko na na sarili ko.
Hmm.
Yung mga kaTechRam, yung comment na lang, doon na lang ako masaya ngayon.
Hmm.
Kaya mga kaTechRam, may nakakapanood na makakapanood nito, yon. Huwag po kayong pag-ayos sa inyo.
Di ba?
Umanap ka ng magma, yung magmamahal sa'yo.
Mm.
Oh.
Huwag mong pilitin yung
Mas masarap kasi yung mahal ka kaysa yung mahal mo. Madali lang tutunan, Kuya Alexis, yung, yung mahalin, yung namahal ka.
Hmm. So dapat ngayon, yung mahal ka, hindi yung mahal mo.
Mas, mas, siguro, mas ma 10% sa akin na gusto din ako. Kaysa yung ako pumipilit.
Mm. Hmm, hindi ba mas magandang
Ah, 'pag pinilit mo yung ano, 'pag pinilit mo yung babae.
Kasi madali na lang mahalin kasi kung mahal ka.
Hmm.
Ang babae kasi, minsan pag may edad na sasabihin eh, pinilit mo lang ako eh.
Hmm.
Mm.
Hmm, hindi naman kita talaga mahal eh. Naawa lang ako sa iyo eh. Pero yung, pero yung ikaw yung mahal niya, Kuya Alexis, hanggang sa magmasahe sa iyo, talagang susuyo sa iyo, paghanda, paghahanda ka ng pagkain. Mahal na, kasi mahal ka niya eh.
Mm.
Yung effort gagawin niya na mapasaya ka.
Kuya Alex, ano yung naintindihan mo sa payo ni Kuya Teklito?
Huwag daw maglugmok daw.
Hmm.
Marami daw dyan.
Okey, ngayon pupunta tayo, request ni Kuya Alex, yung dalawang bag bagang ba? Sa magkabilang dulo?
Kuwan siguro wisdom tooth.
Wisdom tooth.
Baka mapating ko na siguro. May sira pa pala dito sa taas.
Hmm. Pero 'di ba sabi ni ano, anong pangalan ni ano, yung secretary ni doktora, hindi pa daw pwedeng linisin kasi nga kakalinis mo lang.
Opo. O ano siguro bubunutan ka po.
Hmm. Okey. So wala pa po si Kuya Brian kaTechRam, hinihintay po namin ito, ah, kasi ano din, eh, kasama mo din si Kuya sa check-up. Para sa ano. Okey, Kuya Alex, ito napakaimportante nito sa mga kaTechRam natin, yung mga napamahal sa inyo, yung naintindihan yung kalagayan mo, kalagayan niyong magkakapatid. Ito lang naman, ano yung gusto mong sabihin lalong-lalo na yung mga kaTechRam natin kasi yung mga kaTechRam nating iba, parang medyo parang naiinis na, parang na ano na sa'yo, halo-halo, eh, awa, inis, parang hindi mo daw tinutulungan ang sarili mo.
Pasensya na, sorry. Nasobrahan lang po ng pagmamahal.
Nasobrahan ng pagmamahal, Ganun magmahal si Kuya Alex. Hmm, anong masas
Dahil dun sa sobra na yun, siguro naintin naintindihan naiintindihan ko naman si Kuya Alexis sa mga kasi oh, ako nga eh, tingnan mo yung mukha ko eh, sobrang pagmamahal ko yan kaya siguro tumubo ang daming tigyawat.
Hmm. Kasi tayo din naman umibig ng sobra din ng Hmm. Hmm, ba't si Kuya Alex wala naman?
Ah, ewan ko lang.
Oo.
Siguro sa likas ng mga mukha nila siguro 'no?
Hindi, tsaka makinis yung mga ano nila, mga mukha nila.
Oo. Kunwari ko lang yun siguro, ewan ko lahi ba natin 'yan?
Hmm.
Kasalanan ni nanay 'yan. Hindi ko kasalanan 'yan.
Ayan ang nami-miss sa'yo yung tawa mong gano'n. Yung unang pagkikita natin. Yung, ah, hala ha
Pero 'no, pero ang daming mga concern din kay Kuya Alexis kasi yung iba pinagtatanggol siya, yung iba naman din makakaabot dun sa kung anong kalagayan ni Kuya Alexis.
Oo.
Pero salamat po sa mga nakakaintindi po kay Kuya Alexis po natin.
Mm.
Sa mga naman, eh, medyo hindi ko naman sinabing negative sila, parang para bang ikaw yung inaalala.
Mm. Oo.
Kasi kasi siyempre meron ka na namang iniintindi, si Kuya Alexis parang gano'n.
Mm. Hindi ako naman naiintindihan ko naman yung kaTechRam natin kasi nga yung concern nila sa'kin, parang parang napakalaki na nga tapos parang hindi pa ano, 'di ba?
Kaya oo. Kaya yun, kaya pin Pina kaya salamat sa dalawang panig na 'yan. Salamat po mga kaTechRam.
Hmm.
Basta't ala-ala po tayong iwanan, basta't ito, eh, pagsubok po ng Diyos, ah, kaya siguro pagsubok din sa atin kung paano po natin ma-level up yung yung future po ni Kuya Alexis.
Pero ha Oo. Hmm.
Kaya ginagawa naman po na ni Kuya Idol yung pong lahat para po maging ano, survive po si Kuya Alexis sa sobrang pagmamahal niya.
Hmm. Hmm.
Hindi siya kailangan magpasakit.
Hmm. Mm.
Kasi sa gandang lalaki niya, hmm, eh, ayaw naman po niya magpalit kami ng mukha, ah
Mm. Ano, payag ka dun para mawala yung problema mo?
Sa gandang lalaki mo Kuya Alexis, yan ang isipin mo sa sarili mo. Itaas mo. Ako nga, eh, sa itsura ko, ako pagka nakipagsalamuha parang wala. Bakit? Oh, 'di ba bigay sa akin ng Diyos 'to, eh.
Hmm.
Oh, dagdag talent, oh, eh, yun lang, eh, 'di ba ang dami diyan ang gaganda lalaki pero wala silang talent.
Mm.
Ikaw pa kaya yung maganda lalaki, oh, 'pag may talent ka pa, oh, eh, ano pa.
Hmm.
Oh. Gusto mo mamaya labas tayo?
Saan po? Sa gate po?
Oo, sabi papunta sa labas.
Saan po?
Hmm.
Mall po?
O gusto mo pagka ano punta tayo sa Luneta, maraming chicks dun. Tignan natin kung di ka pag-agawan dun. Ang daming bading, ang daming babae dun.
Nag-aaway po yun.
Pag-aawa pa pag baka
Ah.
Boyfriend.
pag-aagawan ka pa dun.
Okey, sa payo ni lolo at payo ni ano, ni Teklito, kumusta ngayon? Ano yung pakiramdam mo?
Okey po.
Okey naman ang payo ni lolo, ni lola, si Teklito, hmm.
Opo.
Kuya Alexis, kaya mo? Hmm.
Hmm, okey.
Kaya?
Wait lang Kuya Alex ha, punta lang ako dito, kay kuya.
Ayun, oo. <laughs> Wait, wait, wait. Nagmamadali, nagmamadali. Okay, ano nang ginagawa mo? Mag-hello ka muna sa mga kaTechRam.
Hello po mga kaTechRam.
Hmm. Eh, ba't mo tinago yung cellphone? May ka-chat ka ba?
Wala.
Yun po, nawawala.
Mm.
Kanina nagbola ka. May kasama bang jogging?
Pag pinupulot ko yung bola.
Hmm, pinu ba't di ka nag-jumping rope ngayon? Pangalawang araw dapat ngayon. Ano muna kami, punta muna kami dentist, no? Kailangan ma-check yung ngipin ni Kuya Alex, sumasakit eh. Okay, thank you po ulit kay Tita Takumi sa kanyang magandang magandang regalo. Yun po sa mga gusto pong umorder, yan, meron pong ganito kalalaki. Ito po yung birth of uh, birth month, February. Ang ganda po ng kulay.